Hi guys! So dito tayo ngayon, magluluto tayo ngayon, magpre- magpre-prepare tayo ng
Eh?
magpre-prepare tayo ng um, ano, ng food natin.
Eh?
Ang ulam po natin for today's video. Pakita mo kang, ayan yung ating kinaton.
Pakita mo.
Ayan. So kumulo na siya. Ito yung ating kinaton. Diba, kailangan konti lang yung isabaw natin para mas masarap at mas kuha yung sarap at lasa. At syempre, may, may ano din tayo, may
Wala.
Dili pa kaayo init siguro.
Mali ka.
Mm, may ano din tayo, may tawag dyan, may prito at ah, may in, ah, saladang ano. Oh, ayan.
Di pa mainit yan, ma.
Tanawa. O yung di na daw mainit.
Kita yan, ay dito kita sa likang DNP. Ano? Pakita mo yan. Yan po yung ating ulam. Ayan, di ba?
Diba?
Mas masarap kasi yan. At ito din kang, may pakita sa kang.
Yeah, wow.
At ito dayon yung ating um, no, uh, gusto na ensaladang gusto.
Gusto.
Oh.
Ensaladang gusto.
At syempre kasama natin si Sisi Maymay, ang ating CEO.
Yes.
Oh, at saka syempre si Ma'am CJ na nagluluto ng prito.
Ang iyong yaya Rose.
Mm-mm.
Hi. So this is what we called fried fish.
So, so habang nag-uusapan, habang nagluluto si Ma'am CJ, pag-uusapan natin yung kanyang negosyo.
Wow.
Dito tayo.
Yehey! About business!
So ngayon, ah, Ma'am CJ, kumusta yung negosyo mo?
Ah, una, wala kang pakialam. Suplada.
Kumusta pa rin yung business mo?
Okay naman.
Kasi ang alam ko, ang pagkakaalam ko lang ko lang ha, kahit um, isang beses ay dalawang beses ako nakapunta sa business mo, pero
Mm. Hindi, yun nga yung pinagtataka ko. Magkaibigan naman tayo, pero dalawang beses ka lang nakapunta. Pero gabi-gabi ka nandun sa lalaki mo.
yeah, cut off ta.
Buti pa yun.
<laughs> so, ang pagkaalam ko, ano ka na daw, mala- malaki daw yung kinikita mo every day or ev- yung kinikita mo sa ano, sa negosyo mo.
Hindi naman. Noy, oh, loko.
Mm, di ba? O, dyan ka na. Diba? Sabi ko, kumu- Oo.
Hindi, hindi naman siya malaki. Importante meron.
Mm. Ah, magkano yung kinikita mo ano every day?
Basta meron siyang kinikita everyday.
Ah, ah, meron sa kinikita.
Kasi nagtatabi talaga kami ng savings. Iba si Karinderya, iba rin si Alacarte. So, savings nila, oo.
Ah, magkaiba yung ano mo, yung combination mo, savings nila.
Hindi pwedeng pagsamahin kasi magkaiba sila ng expenses.
Mm.
Yun. Basta kailangan everyday meron.
Mm.
Tapos, at the end of the week, Friday or Saturday, kinukuha ko lahat ng nag-ipon namin. Yun yung magiging sa akin.
Mm.
Pambayad ng rent, tubig, tsaka sahod ko.
Ah, doon mo kinukuha.
Yes.
Tapos, ang alam ko,
Ang dami mong alam. Dapat tinutumba ka na eh.
kasi, kasi ang alam ko, ubos daw lagi yung pagkain mo.
Yes.
Mm. And thanks God naman kasi, di ba, kahit papaano.
Magaling, magaling ang ating ano kasi mga tatlong M, tatlong kilong MSG sa isang luto.
Mm.
Hindi, masarap talaga kasi sila magluto.
So paano mo pino, pino, pino-provide yon ang pagninegosyo at pag, pag at pagiging content creator, pagiging vlogger, pagiging ay!
Ano lang, time management.
Ay!
Mm, tapos ha?
Yung time management lang. Kailangan sa umaga, syempre, gawin ko muna yung gawin ko muna yung sa business.
Mm.
Then kapag nakakuha ng onting time, saka ako magba-vlog para dun sa ano.
Mm. Mm. Mm.
Then, yun, dire-diretso na ulit. Then pag uwi, galing ng store o balik sa farm, vlog ulit, isa pa ng mga bets.
Mm.
Ganun lang.
Mm.
So hanggat may free time, tapos pagdating na ng gabi yan, pag okay na ako, nakapag-edit, nakapag-upload na ako ng, tsaka na ako mag, kung anong gusto kong gawin, maglaro, o mahiga, or anything.
Mm. Kasi 5 PM or 4 PM ka gumigising, di ba?
Yung AM oh, pero yung EM wala. 4 AM. Pero for EM wala akong ano.
Pero sino nagbabantay na, na store mo ngayon?
Sarado siya ngayon because it's Sunday.
So, wala wala namang magnanakaw doon. Wala, wala namang nawawala.
Feeling ko safe kasi andito ka.
Oo, tapos?
Hindi, wala naman. Sa awa ng Diyos, wala naman. Kasi ako naniniwala ako kung ano yung pakikisama mo sa kapitbahay mo, ibabalik nila sa'yo. I'm not saying I'm a good neighborhood. No, hindi ko hindi ko yun inaano. Kumbaga, siguro, kung alam mo namang, alam naman nila na wala akong ginagawang masama sa kanila, 'di ba?
Mm.
Hindi ka rin naman nila gagawa ng masama. Or, kung talagang wala silang intention na gawa ka ng masama, hindi naman nila gagawin.
Ah, oh, yun naman, yun, yun ang maganda, di ba?
Correct.
So ngayon, si si Bakang naman yung atong tana, si Sisi, si Sisi naman yung atong tatanungin. Sisi, kumusta yung ano mo, yung um, business mo ngayon doon sa ano, yung selling natin?
Di ba nandun ka?
Yung selling natin, yung sales natin ngayon.
Sales. May may naitulong ba yung pagpunta namin tatlo?
May naitulong ba yun?
Oo naman, dagko kaayo.
May naitulong ba yung tatlo?
Thank you kaayo sisi. Ingon si Bakang oh.
So guys, o di ba kahit wala kami naitulong ngayong araw na to, di ba malaki na itulong. Thank, thank you.
Ay!
So ito naman si Bakang.
Wag ako. Ano ko na dyan?
Pero, ayan naman si Bakang.
Hindi, gusto lang na gusto ko lang malaman.
Mm, ba Bakang, kumusta yung business mo, Bakang?
Sino nagsabi sa'yo maging ice cake?
Bakang, kumusta yung negosyo mo?
Natay ko mga bags, ang tagal delayed kasi may bagyo.
Mag-ice candy.
Ah, so ak- akala kasi nila nag, nag-stop ka ng ano kasi napagod ka na.
Wala pa andun sa bahay. Saka hindi naman nasisira yung mga bags, andun lang sa bahay.
Ah.
Yes.
Mm.
Natay ako, delayed nga kasi may bagyo, ang tagal dumating yung mga bags.
So kailan kailan ka mag-business ulit?
Pag dumating na yung kuan, hindi ko pa alam kasi nga may bagyo.
Kailan darating? So magkano yung So magkano yung
Baka next month pa.
Ay, bagyo di ay jud.
nag, magkano yung ano mo ngayon, yung bag mo ngayon?
Yan pa rin ang mga uh, price range, 499, 599, 699.
Ay, taray no, yung bag mo ba solar light din?
Mm. Solar light yung ano mo bag?
299, 499.
Buy one, take one.
Nag-buy one, nag, nag-buy one take one din pala yung bag mo.
Parehas na kay Sisi mo.
So ayun mga ma'am siya, narinig na po natin yung kanilang um, saloobin. <laughs> Saloobin talaga. Ah, ah, sa kanilang mga business.
Tagal pa mag 10 minutes?
Kasi sila kasi yung mga business nat business woman natin mga friends. Ah, di ba?
Wow.
So sana yung dalawa sana mag ano, ah, mag taas mo yung mga sales nila. <laughs>
So, so, kagaya kay Sisi Maymay.
Oo, oo, kagaya si si May May. Di ba siya yung idol natin sa negosyo?
Totoo.
Oo, very humble.
Um, ganyan lang po yun, pero nagsi six digit yan every day.
Oo. Oo, oo, kaya nga. Kaya sabi ko nga, paano maging ikaw? <laughs> Di ba? So good luck guys.
Wow! Ang sarap ng aming hapunan for today.
Magluto muna kami.
Seashell. Mm.
Oh, so ayun mga mamshi, so magluluto muna tayo ng um, tinola. Ito yung ating tinola mga ma'am. Kasi kailangan ko munang i-prepare to. Oo, so wala na tayong ano, wala na tayong tawag dito. Mm-mm. Pero, ang kailangan natin gawin, kasi madumi kasi dito ngayon, so magpiprito muna tayo ng ano ito, prituin muna natin, ipakita mo ito doon. Okay, kailangan natin prituhin bago natin lutuin. Kasi para daw iwas lanta, so kailangan natin um, prituhin muna bago natin lutuin yung isa. Kasi takot din ako sa mantika. Mm-mm. Oh, di ba? So ayan mga ma'am, so hintayin na lang tayo guys. At malapit na tayo maluto and magprito pa, magprito pa ako ng konti ito. Kasi kailangan natin linisin muna ito ang ating kalat dito. Yung kalat natin dito, kailangan natin linisin. Mm-mm. Kasi maganda kasi pag ano, malinis na siya bago tayo mag ano, mag, magsimula magluto ulit. So nakaluto na kami ng dalawang putahe. Mm, diba? Diba? Tabi muna natin to. Oo, so ito naman ay malinis naman yan. So ito naman ay itago muna natin. So ito naman ay ano, mm, ito naman ay oh. Tapos dito na nga tayo tapos magsusuman tayo tapos after guys tatakbo tayo, kailangan natin malinis.
Correct. Yan talaga ang pinaka number one na eh, halimbawa ikaw ay kusinero, kusinera.
Tapos kailangan natin kailangan natin dito.
Number one talaga yung rules na kapag nagluluto ka, dapat malinis ang
Ay, sorry, sorry.
Tapos after niyan, kailangan ibabalik natin yung basura doon.
nakapalibot.
Ah, tapos, yun na lang, yun na nga. Tapos na.
Yes. Pero bago mo iwanan talaga yung kitchen, dapat malinis.
Mm. Malinis na. Mm-mm.
Kasi pangit talaga magluto ng magulo, madumi, tapos pangit pa yung nagluluto, may amoy pa.
Tapos pangit pa yung nagluluto.
Di ba?
Wow!
Pero buti na lang si Oyong naligo. Ewan ko lang sa kanya.
Ha?
Yung mantika pa
Ah? Ah?
Ay!
Ayan, guys.
So ayan na guys, magluluto muna kami guys and thank you so much. Bye!
Go.
Dili ka dito na. So ayan mga ma'am, so magluluto tayo ng sinabawan kasi ang ulam natin ay sinabawan para um, yung ano namin, yung iniisip namin ay mawala na. Lalong lalo si Ma'am City, iniisip niya ang kanyang um, longganisa. <laughs> longganisa kung, kung anong lulutuin niya bukas.
Akin yung cellphone ko, ma.
So yun talaga, yun talaga ang iniisip niya. So um, lag- magsabaw tayo ngayon para matanggal yung iisipin ni Ma'am CG. Lalong-lalo na yung kanyang lulutuin bukas na longganisa at yung hotdog at yung sini- sinangag. Di ba? So, para mabawasan siya. So, ito na lang. Luto na yung aking ano, oh yes, magluluto ako ng ano. So, good luck! So, okay na. Okay.